Nitong mga nagdaang araw, may napagtinto ako. Kahit kaano mo pa pala kamahal ang isang tao, diyan yan kasiguraduhan na gano'n din siya sa'yo. Masakit man isipin pero yan ang totoo. Mahal kita. Alam ko na alam mo na mahal kita. Sa araw-araw ko ba namang pagsambit niyan sa'yo, tila imposible naman hindi to yan sa untak mo. Gusto ko nga palagi na ikaw ay mapasaya. Kaya sinasabayan ko ang trip mo para ikaw ay mapatawa. Kahit malayo tayo, gusto kong maramdaman mo ang aking presensya. At kahit pa ulit-ulit, sinasabi ko pa rin sa'yo na mahal nga kita. Walang araw na di kita binabati ng magandang umaga. Walang araw na di kita pinapaalalahan na, na kumain ka na. Kahit man lang sa mga simpleng bagay na yan, maramdaman mong mahalaga ka. Kinagawa ko ang lahat ng to kasi mahal nga kita. Buong puso pa rin kitang iniintindi kahit minsan napapagod na rin ako ng konti. Hinihintay pa rin kita kahit mapuyat man ako. Makasakaling magparamdam ka man lang o ipaalam kung nasaan ka man dako. Humahanap pa rin ako ng rason para ipaglaban ka kahit minsan nararamdaman ko na parang okay ka naman kung ako'y mawala na. Kasi sa isang sorry at paliwanag mo, nakakahanap pa rin ako ng dahilan para manatili sa'yo. Kahit alam ko na di mo man lang ako nabibigyan ng oras at importansya, ewan ko ba, pero hinihintay pa rin kita. Ni wala kang alam na natutulog akong umiiyak Umaasa na baka ikaw sa akin ay tumawag. Pero ayos lang, naiintindihan kita kasi mahal kita. Kahit magmukha man akong desperada at tanga. Pero ngayon, hindi na kita pipilitin pa. Maghihintay na lang ako sa araw na makikita mo rin yung tunay kong halaga. Hihintayin ko yung araw na ang bukang bibig mo at yung pinapakita ay magtungma. Hindi na ka pa na bigyan mo ako ng oras. Hihintayin ko na lang na maisip mong mahalin ako ng wagas. Di na ka na bigyan mo ako ng halaga. Hindi na ka pang pa ang ipaalam kung saan ka pupunta. Hindi na ka pa na hanapin mo man lang ako. Hindi ko na muna ipagsisiksikan ang sarili ko sa'yo. Pero wag kang mag-alala. Wala ngayon... Di na ka pipilitin pa, kasi hihintayin na lang kita. Pero, pakiusap ko lang sa'yo, ha? Huwag mo akong sanayin ng ganito. Pakiusap, huwag mo akong sanayin, baka dumating sa puntong mapagod na ako. Sana, pag dumating yung araw na makita mo kung gaano ako kahalaga sa buhay mo, sana andito pa ako. Sana... Hindi pa ako napagod kakahintay at kakaintindi sa iyo